Malayo pa yung bahay mo. Kahatid pa kita doon sa kabilang baryo. Sige, gusto mo ba ang tagawang sa kapyo? iyon. mga bala na yun. Eh, yeah. ব plίν произлось বap ব e isn ব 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 ୍র ব ༣ ব ব ব ব ব ব ব ব বব ব � collapsed

hindi, na daw po no. Mayroon ba siyang peremoryo lang. Walay mo man, 'di mo banyaran ngiyo. Nasambayan tikila. Sa sama, sa Facebook. Basta tikila. May isang lalaking tikila. Bum bum, <laughs> bum, -bum <na> <laughs> so, Meron po tayo isang ano, Bote, lang ng tikila.